Sabi sa inyo eh, sandali, panandalian lang po yung um, tuwa <laughs> ng mga katulad ni Bato de la Rosa, uh, Panelo, kasama na rin si Baste Duterte, dito nga sa pagkakatanggal, di umano, pagkakatanggal uh, ni General Torre. Sabi ni Baste, demoted na daw kasi pinakamataas na daw yung P N P chief. Ano? Tapos wala na. Kung bigyan daw ng uh, pwesto sa gobyerno, etong si uh, General Torre, demotion, demoted pa rin daw siya. Na-demote pa rin daw. Yan yung ini-insist na itong isang ito. At ang sabi, sabi naman ni Harry Roque, wala talagang forever daw sa mataas na katungkulan. Mm. Sana sabihin nyo rin yan, Mister Harry Roque, sa sarili nyo, ah, Mister uh, Bato de la Rosa sa sarili nyo, na wala talagang forever sa inyong paghahari-harian. Ngayon, sabi ko, short-lived lang yung kanilang uh, pagdiriwang. <laughs> Dahil ang totoo, merong ibibigay na trabaho si P B B M kay General Torre. At ito po ay, ito medyo, medyo vague, no? Pero ang sabi kasi, mabigat na trabaho. Ang pag sinabing mabigat na trabaho para sa akin, malaking responsibility, responsibilidad. Oh, mas mataas na uri ng trabaho. Y- yun ang ibig sabihin pag, pag ganito ah, na mabigat na trabaho. Mas mataas, mas malaking responsibility. Oh, may isang ipapagawa kay General Torre na mabigat. Hindi biro daw etong trabahong ito na iaatang sa kanya. Nako, ito ba ay isa na naman trabaho para ihatid ang mga dapat ikulong sa dahig? <laughs> O kaya mas malala pa? O kaya mas matindi pa? 'Di ba?